Naranasan mo na bang gawin ang lahat ng tama sa isang relasyon, pero sa huli, hindi pa rin ito nagtagumpay? Baka nasabihan ka ng maging mabait, respetuhin ang espasyo niya, o maging totoo lang sa sarili, ngunit sa dulo, ikaw pa rin ang naiwan, na litong-lito, frustrated, o wasak ang puso. Paano kung sabihin ko sa iyo na lahat ng natutunan mo tungkol sa pag-akit sa mga babae ay mali? Dahil ngayon, ibubunyag ko sa iyo ang katotohanan, ang mga nakatagong kahinaan ng bawat babae. Mga kahinaang hindi nila pinag-uusapan, pero kailangang malaman ng bawat lalaki. Manatili ka lang dahil maaaring mabago ng video na ito ang lahat ng akala mong alam mo tungkol sa pakikipag-date. Mag-iwan ng komento sa ibaba na nagsasabing, "Handa na ako" kung handa kang panoorin ang video na ito hanggang sa dulo. Maniwala ka, ayaw mong mapalampas kahit isang segundo nito. Harapin natin ang katotohanan, lutong-luto ang laro ng pakikipag-date at hindi ito pabor sa'yo. Malamang napansin mo na ang mga lalaking tila alam ang lahat ay iyong mga hindi sumusunod sa mga karaniwang rules. May alam sila na karamihan sa mga lalaki ay hindi pa natutuklasan. Ang mga babae ay hindi mga nilalang na puro lohikal at rasyonal gaya ng madalas mong marinig. Hindi, ang mga pagnanasa at desisyon nila ay nakabatay sa emosyon. At ang totoo, kadalasan ay hindi rin nila alam kung bakit sila naaakit sa ilang uri ng lalaki. Yan mismo ang tatalakayin natin ngayon. Sisisirin natin ang 10 pinakamalalaking kahinaan ng mga babae at ipapakita ko sa iyo kung paano mo magagamit ang kaalamang ito, hindi para manipulahin o saktan ang sinuman, kundi para maunawaan ang psikolohiya ng atraksyon at makabuo ng mas totoo, matibay at makahulugang koneksyon. Hindi tayo narito para palamutian ang katotohanan o magbigay ng luma at gasgas na payo. Ito ay totoo, diretsahan at tatama ng malalim, kaya humanda ka at magpakatatag. Bago tayo magsimula, pindutin muna ang like button kung nakikita mo nang may halaga ang video na ito at mag-subscribe kung gusto mo pa ng mas malalim, tapat at epektibong payo na akma sa panahon ngayon. At kung seryoso ka sa pagsuporta sa channel na ito at gusto mong makatulong sa pagpapatuloy ng kalidad ng aming content, maaari kang sumali sa aming channel memberships. Nakakatulong ito para manatiling independyente ang aming content at mapanatiling libre ito para sa mas maraming kalalakihan. Simulan na natin sa unang kahinaan. Una, ang matatag na lalaki. Linawin natin ito agad.
Ang mga babae ngayon ay binabaha ng mga pagpipilian. May mga lalaking palaging nagme-message sa kanila, mga estrangherong bumabati ng papuri, at mga dating app na parang buffet ng walang katapusang option. Kaya bakit karamihan sa mga lalaki ay bigo pa rin sa mundo ng pakikipag-date kahit napakaraming paraan na ngayon? Dahil karamihan ay walang consistency. Marami sa kanila ay pabago-bago, hindi tumutupad sa pangako at madaling sumusuko. At alam mo ba, napapansin iyon ng mga babae. Ito ang masakit na katotohanan. Hindi madaling magtiwala ang mga babae. Nasasanay na silang isipin na mawawala ang lalaki kapag nagiging mahirap na ang sitwasyon, kahit pagkatapos lang ng ilang date o ilang buwan. Laging may pag-iingat dahil madalas na nilang naranasan ang mga lalaking hindi nagpapakita, hindi tinatapos ang sinimulan at hindi maaasahan. Kaya naman ang lalaking matatag sa kanyang desisyon, kilos at salita ay agad na namumukod tangi. Ang pagiging matatag ay hindi lang basta pagdating sa oras. Ibig sabihin nito ay maging simbolo ka ng katatagan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Dapat ikaw ang lalaking hindi lang basta nangako, kundi talagang tinutupad yon ng walang alinlangan. Sa mundo ng pakikipag-date na puno ng mga lalaking pabago-bago at walang direksyon, ang lalaking tumutupad sa salita ay parang parola sa gitna ng dagat ng kalituhan. Magsimula sa maliliit na bagay. Kapag sinabi mong magti-text ka mamaya, gawin mo. Kapag nangako kang tatawag sa isang partikular na oras, gawin mo ng eksakto. Ang pagiging matatag ay hindi ibig sabihing matigas ang ulo. Ibig sabihin ay maaasahan ka. Kailangang maramdaman niya na isa kang lalaking tumitindig sa kanyang salita dahil ang pagiging maaasahan ay isa sa pinakakaakit-akit na katangian sa mabilis at mababaw na mundo ng pakikipag-date ngayon. Ikalawa, kumpiyansa sa sarili. Palagi nating naririnig ito. Ang kumpiyansa ay kaakit-akit. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito? Ang kumpiyansa ay hindi kayabangan o pagiging maingay. Ang tunay na kumpiyansa ay ang tahimik ngunit matatag na paniniwala na sapat ka, ganito ka man ngayon. Ang ganitong uri ng kumpiyansa ay magnetiko dahil bihira ito, lalo na sa panahong maraming lalaki ang laging naghahanap ng pagpapatunay mula sa iba. Natural na naaakit ang mga babae sa kumpiyansadong lalaki dahil ito ay senyales ng seguridad. Isipin mo, may sarili ring mga insecurities ang mga babae. Nababahala sila kung paano sila tinitingnan, kung sapat ba sila at kung katanggap-tanggap ba sila. Kaya kapag nakilala nila ang isang lalaking hindi natitinag ng opinyon ng iba, na hindi nangangailangan ng babae para maramdaman ang sariling halaga, parang hangin ng kalayaan iyon para sa kanila.
Kaya namumukod tangi ang mga kumpiyansadong lalaki sa dagat ng kawalang katiyakan. Maraming lalaki ang umaasa sa panlabas na bagay para sa kumpiyansa, trabaho, itsura o estado sa buhay. Pero paano kung mawala ang mga iyon? Ang tunay na kumpiyansa ay nanggagaling sa loob. Ito ay ang pagkilala sa sarili mong halaga kahit anong mangyari. Kapag mayroon ka nito, hindi ka basta-basta natitinag. Hindi ka takot sa rejection, hindi ka nababahala sa pagkabigo. At higit sa lahat, hindi mo kailangan ng aprobado ng babae para maramdaman mong sapat ka. Magsimulang buuin ang kumpiyansa mo sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga layunin at pagtupad sa mga ito. Gaano man kaliit, tuwing tinutupad mo ang isang pangako sa sarili mo, lalo kang nagiging matatag. At tandaan, ang kumpiyansa ay hindi pagiging perpekto. Ibig sabihin nito ay komportable ka sa iyong mga kakulangan. Yakapin mo kung sino ka, kasama ang iyong mga depekto, at makikita mo kung paano tumutugon ang mga babae sa totoo at matatag mong presensya. Ikatlo, ambisyon. Ang ambisyon ay isa sa pinakamakapangyarihang katangian ng isang lalaki. Sa panahon ngayon kung saan normal na lang ang pagiging kampante at kontento sa katamtaman, ang lalaking may ambisyon ay laging namumukod tangi bilang isang taong patuloy na nagsusumikap maging mas mabuti. Nahuhumaling ang mga babae sa mga lalaking may malinaw na direksyon at layunin dahil ito ay senyales na may patutunguhan ka sa buhay. Ngunit hindi kailangan na ang ambisyon mo ay bumuo ng milyonaryong negosyo o magtrabaho ng 82 oras kada linggo. Ang ibig sabihin ng ambisyon ay may mga pangarap ka, ginagawa mo ang paraan para maabot ito, at hindi ka basta kontento sa pwede na. Gusto ng babae ang lalaking may ambisyon dahil pakiramdam nila ay parte sila ng isang mas malaking layunin. Kapag determinado ka, ipinapakita mo na hindi ka lang basta dumadaan sa buhay at napakaakit niyan. Ngunit dito nagkakamali ang karamihan. Puro salita lang ang ambisyon nila. Hindi sapat ang sabihin mong ambisyoso ka, kailangan mo itong patunayan. Sa trabaho, sa personal na pag-unlad o kahit sa mga hilig mo, kailangang makita na palagi kang sumusulong. Ang ambisyon ay tungkol sa progreso, hindi sa pagiging perpekto. Ang mahalaga ay palagi kang gumagalaw patungo sa mas mabuting bersyon ng sarili mo. Magsimula sa pagtatakda ng mga short-term at long-term goals. Hindi kailangang malaki, pero dapat ay hamunin ka nito. Maaaring makuha mo ang promosyon sa trabaho, matuto ng bagong kasanayan o maging mas malusog. Ang mahalaga ay patuloy kang umaabante. Kapag nakita ng babae na may direksyon at ambisyon ka, gugustuhin niyang maging bahagi ng paglalakbay mo. Ikaapat, ang bad boy, ang bad boy. Para bang parang moth sa apoy ang mga babae sa kanya.
Pero heto ang twist, hindi dahil bastos o masama siyang tao. Ang dahilan ay taglay niya ang mga katangiang hindi matitiis ng mga babae, hindi mahulaan, may misteryo at may kontrol sa emosyon. Ang bad boy ay hindi sumusunod sa mga rules, hindi siya humihingi ng paumanhin sa kung sino siya, at tiyak na hindi niya ginagawa ang lahat ng nais ng babae. Iyan ang dahilan kung bakit siya kaakit-akit. Ayaw ng babae ng lalaking ganap nilang nakokontrol, gusto nila ng lalaking palaging pinaghuhulaan, may sariling buhay at prioridad, at hindi umiikot sa kanila lamang. Eksperto ang bad boy sa paglikha ng emotional na highs at lows, kaya patuloy na bumabalik ang babae. Ang kilig ng habol, ang hindi mahulaan, at ang pakiramdam na medyo malayo siya ang nagpapasikat sa kanya. Pero heto ang katotohanan, hindi mo kailangang maging bastos para taglayin ang katangian ng bad boy. Kailangan mo lang panatilihin ang misteryo at emosyonal na independensya. Huwag mo agad ibunyag ang lahat tungkol sa sarili mo. Itago ang ilang bagay, huwag laging available. Pabayaan mong mag-isip siya kung nasaan ka at ano ang ginagawa mo. Ito ay lumilikha ng intriga at nagpapanatiling hooked sa kanya. Sanayin ang kontrol sa emosyon sa pamamagitan ng hindi pagpapadala sa mood niya. Kung siya'y galit, manatiling kalmado. Kung siya'y masaya, i-enjoy ang sandali. Pero huwag hayaang malunod ka rito. Kaakit-akit ang bad boy dahil kontrolado niya ang kanyang emosyon at buhay. Maging lalaking kalmado at composed sa kahit anong sitwasyon. Ikalima, ang pansin na hindi pinapansin. Hinahangad ng mga babae ang pansin. Pero heto ang twist, hindi nila pinapahalagahan ang pansin agad-agad. Nabubuhay tayo sa mundong kayang makakuha ng pansin ng babae mula sa daan-daang lalaki sa isang click lang. DMs, likes, comments, lahat ay naroroon, patuloy na nagpapatunay sa kanila. Pero dahil napakadali, nawawala ang halaga nito. Ang lalaking namumukod tangi ay yaong hindi agad binibigay ang pansin sa kanya. Kapag hindi mo agad pinapasa ang kanyang pangangailangan sa validation, naiirita siya sa kakulangan nito. Nasasanay siya na laging pinupuri at sinusundan ng pansin ng lalaki, at kapag hindi niya nakuha iyon mula sa'yo, magsisimulang magtanong kung bakit. Di nagtagal, sisimulang hanapin niya ang iyong pansin dahil ngayon ito ay bihirang bagay. At gaya ng alam natin, nagkakaroon ng halaga ang bagay na bihira. Gusto ng mga babae ang habol, kagaya ng mga lalaki, kahit hindi nila inaamin. Kapag hindi mo agad ibinigay sa kanya ang gusto niya, maging ito man ay papuri, tuloy-tuloy na pansin, o validation, Ipinapakita mo na ang iyong pansin ay bagay na kailangang pagtrabahuan. At iyan mismo ang dahilan kung bakit mahalaga ito. Kaya itigil ang pagbibigay ng libreng pansin kung palagi kang nagte-text, pumupuri o nagla-like sa lahat ng kanyang social media posts, pinapababa mo ang halaga mo. Sa halip, umatras ka. Hayaan mo siyang lumapit sa'yo. Kapag naramdaman niyang kailangang pagtrabahuan ang iyong pansin, mas lalo niyang pahahalagahan ito. Ika-6, pre-selection. May dahilan kung bakit mas naaakit ang mga babae sa lalaking may kasamang ibang babae o nasa relasyon na. Ito ang tinatawag na pre-selection. Kapag nakita ng babae na may iba pang babae na interesado sa'yo, nagtitrigger ito sa kanyang utak na dapat ay mahalaga siya. Pareho ito sa prinsipyo kung bakit gusto ng tao ang mga bagay na mataas ang demand. Kapag gusto ito ng lahat, tiyak na may halaga ito. Malakas ang pre-selection dahil ito ay kumakapit sa kompetitibong kalikasan ng mga babae. Kapag nakita ka niya kasama ang iba pang kaakit-akit na babae, even kung kaibigan lang, tumataas ang tingin niya sa'yo. Nagsisimula siyang magtanong kung ano ba ang mayroon sa'yo na kaakit-akit sa iba. At ang curiosity na iyon ang nagpapalakas ng kanyang atraksyon sa'yo. Kaya karamihan sa mga lalaking nasa relasyon ay nakakaakit pa rin ng ibang babae. Hindi ito dahil sinasadya nilang sirain ang relasyon, kundi dahil naaakit sila sa ideya na ang lalaking ito ay kaakit-akit. Kung kaakit-akit siya sa iba, dapat ay karapat-dapat din siya sa atensyon niya. Kaya palibutan ang sarili ng mataas na value na babae kahit kaibigan lang sila. Kapag nakita ng babae na komportable kang nakikipag-interact sa iba pang kaakit-akit na babae, ipinapakita nito na ikaw ay may halaga. Magsisimula siyang makita ka bilang isang lalaking dapat paghandaan dahil nakikita niyang gusto ka na rin ng iba. Ikapito, pagkalalaki, masculinity. Ang pagkalalaki ay parang inaatake sa panahon ngayon, pero ang totoo, ang mga babae ay biologically na nakakaakit sa mga lalaking tunay na masculine. Hindi ito tungkol sa pagiging sobra, sa agresibo o domineering. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng lakas, pisikal at emosyonal. Gusto ng babae ang lalaking kayang protektahan sila, pamunuan at gawin silang ligtas. Ang pagkalalaki ay higit pa sa mga kalamnan. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng layunin, pagtindig sa paniniwala at pagpapakita ng emosyonal na katatagan. Ang mga babae ay naaakit sa lalaking alam kung sino siya at hindi madaling maapektuhan ng panlabas na sitwasyon.
Gusto nila ng lalaking kayang manatiling kalmado sa harap ng problema, kayang gumawa ng desisyon ng may kumpiyansa at hindi nagpapadala sa emosyon. Sa mundo ng pakikipag-date ngayon, maraming lalaki ang sobra sa emosyonal, reaktibo sa lahat ng bagay, naiirita sa maliliit na bagay at hinahayaan ang babae na diktahan ang kanilang nararamdaman. Ngunit ang tunay na masculine na lalaki ay kontrolado ang emosyon. Hindi siya natitinag kapag hindi naging ayon sa plano, nanatiling kalmado, composed at may hawak ng sitwasyon. Iyan ang dahilan kung bakit siya magnetiko. Simulang paunlarin ang iyong masculine energy sa pamamagitan ng pagiging responsable sa sarili mong buhay. Tigilan ang pagbibintang sa iba o sa mga panlabas na pangyayari para sa problema mo. Maging determinado sa mga aksyon mo. Kapag dumating ang hamon, harapin ito ng direkta ng hindi pinapayagan ang emosyon mo na mangibabaw. Gusto ng mga babae na maramdaman ang seguridad at kaligtasan kasama ang lalaking kontrolado ang sarili at ang kanyang buhay. Ikawalo, charismatic leadership. Natural na naakit ang mga babae sa mga leader. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong maging CEO ng isang kumpanya, pero nangangahulugan ito na kailangan mong manguna sa iyong pakikipag-ugnayan sa kanya. Ang pamumuno ay tungkol sa pagkuha ng kontrol, paggawa ng desisyon, at pagpapakita na alam mo kung saan patungo ang buhay mo. Ayaw ng babae ng lalaking palaging humihingi ng opinyon o validation, gusto nila ng lalaking kayang gabayan sila. Ang charismatic leadership ay lalo pang makapangyarihan dahil pinagsasama nito ang autoridad at charm. Hindi mo kailangang maging overbearing para manguna. Maaari kang manguna sa pamamagitan ng iyong aksyon, kumpiyansa at kakayahang iparamdam sa iba na sila ay mahalaga. Gusto ng mga babae ang lalaking alam kung saan patungo ang buhay niya dahil nagbibigay ito sa kanila ng seguridad at excitement na maging bahagi ng paglalakbay na iyon. Sa susunod na mag-date kayo, manguna ka. Planuhin ang gabi, gumawa ng desisyon at pamunuan ang pag-uusap. Ang mga babae ay naakit sa lalaking kumokontrol sa sitwasyon dahil nagbibigay ito sa kanila ng pakiramdam ng kaligtasan, pagpapahalaga at pagkalinga. Ikasyam, emotional intelligence. Ang emotional intelligence ay isa sa mga pinaka-underrated na katangian ng isang lalaki. Maraming lalaki ang iniisip na ito ay pagiging sensitibo o sobrang emotional, pero hindi iyon ang kaso. Ang tunay na emotional intelligence ay ang pag-unawa sa sariling emosyon at sa emosyon ng iba. Ito ay ang kaalaman kung kailan makinig, kailan magsalita at kailan magbigay ng espasyo. Natural na emosyonal ang mga babae at kailangan nila ng lalaking kayang hawakan iyon. Maraming lalaki ang gustong ayusin ang mga problema kapag ibinahagi ng babae ang emosyon niya, pero ayaw ng babae na ayusin mo lahat.
Gusto nila na makinig ka at umunawa. Kapag nagagawa mo iyon, nabubuo ang malalim na emosyonal na koneksyon na kadalasan ay hindi naitatag ng maraming lalaki. Ang emotional intelligence ay nangangahulugan din ng kontrol sa sariling emosyon. Ayaw ng babae ng lalaking pabago-bago o hindi matatag. Gusto nila ng taong kayang manatiling kalmado sa ilalim ng pressure na kayang harapin ang buhay ng hindi nasisira. Sanayin ang active listening. Sa susunod na galit o umiiyak siya, huwag agad magbigay ng solusyon. Makinig lang. Kilalanin ang nararamdaman niya, ipakita ang empathy at hayaan siyang maipahayag ang sarili. Ang simpleng gawaing ito ay nagtatayo ng tiwala at intimacy. Isang bagay na bihira maabot ng mga lalaki. Ikasampu, passionate interests. Ang passion ay isa sa pinakakaakit-akit na katangian ng isang lalaki. Kapag nakita ng babae na may passion ka sa trabaho, hobbies o personal na pag-unlad, naakit siya sa enerhiya mo. Ipinapakita ng passion na may layunin ka, determinasyon at bisyon para sa buhay mo. Pero heto ang susi, kailangan mo itong gawin para sa sarili mo, hindi para sa kanya. Maraming lalaki ang nagpapanggap na interesado para lamang mapasaya ang babae. Pero kayang makita ng mga babae ang totoo agad. Ang tunay na passion ay magnetiko dahil ito ay authentic. Kapag tunay mong minahal ang ginagawa mo, hindi mo na kailangang pilitin na maakit ang babae, natural silang naaakit sa enerhiya mo. Kaya hanapin ang bagay na tunay mong passion at ibuhos ang lahat ng effort. Kahit ito man ay fitness, trabaho, side hustle o personal na proyekto, hayaan mong magningning ang dedikasyon mo. Kapag nakita niya kung gaano ka kasigasig, gugustuhin niyang maging bahagi ng paglalakbay mo. Huling pag-iisip iyan ang 10 kahinaan ng babae na dapat malaman ng bawat lalaki. Tandaan, hindi ito tungkol sa manipulasyon. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa sikolohiya ng babae at paggamit ng kaalamang iyon para makabuo ng mas mabuti, matibay at makahulugang koneksyon. Ang totoo, karamihan sa mga lalaki ay hindi ito naiintindihan. Sobrang abala sila sa habulin ang babae, humanap ng validation, at sundin ang maling patakaran, pero iba ka. Ngayon hawak mo na ang mga kasangkapan para baguhin ang laro at lumikha ng sitwasyon kung saan naakit ang mga babae sa iyo. Kung nakita mong may halaga ang video na ito, pindutin ang like button at ipaalam sa comments kung alin sa mga kahinaan ang pinakanagulat sa'yo. At kung gusto mo pa ng mas malalim, totoo, at walang filter na payo, siguraduhin mag-subscribe sa channel. At kung gusto mong mas suportahan ang kilusang ito, maaari kang sumali sa channel memberships. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin na manatiling independyente, gumawa ng dekalidad na content at maabot ang mas maraming kalalakihan na kailangan ng mensaheng ito.
Kung handa ka ng kontrolin ang iyong buhay pagdating sa pakikipag-date at itigil ang pagsunod sa mga patakarang hindi epektibo, mag-subscribe, i-share ang video na ito sa nangangailangan at sumali sa membership para suportahan ang misyon. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin. Patuloy nating buuin ang matitibay na lalaki magkasama.